Hello mga kaswing kasari! For today's video, usap-usap muna tayo. Ang tagal ko po hindi nagpakita kasi medyo na busy po yung inyong tindera. Oo. Kasi, ah, ay, may, sandali, may tao. Tapos, Royal, isa. one eighty. Sprite,
Isa lang mo.
Litro Coke. Isa lang itong Litro Coke?
I-ano sa te, unya na lang.
Ha?
Ipatutal sa na sa.
Ah, sige. Presyohan ko muna ito. Lagyan ko muna presyo. Or ito muna ang itotal ko.
Oh, lang mo lang kana lang muna.
Yung dito sa taas.
Oh.
Isang Tropicana, three hundred. Isang Sting, three hundred. Isang Mountain Dew, one seventy. Cobra, three hundred ten. Tapos, three sixty na dalawang eight ounce. Tapos, one eighty na Royal, tsaka one eighty na Sprite. one eighty ito.
Tagpila gani ang litro na.
three eighty. three eighty.
Kuan ba duha duha daw kaya three
Dalawang three eighty. Plus three eighty plus three eighty. two five sixty.
Isa lang.
Isa lang muna. Minus three eighty. two one eighty. Isang ano na ito, assorted natin. Coke lang lahat. Isang three eighty. So, ang total, two thousand one hundred eighty. Ulitin natin. Ah, three hundred plus three hundred plus one seventy plus three ten plus three sixty, one eighty, one eighty. one eight plus three eighty. Ito talaga, two thousand one hundred eighty. two thousand one hundred eighty less two thousand two hundred. three twenty. Kunti na lang sana ang kulang, no? May isang litro na. three twenty. three hundred. Inday, three twenty. Maya, maya lang, Inday, ha? Eh.
Ahas tindera oy, oo mo tampalit.
Naka, nagwapa ko, tika, nakapiyong ko. <laughs> Ganiha, kuhan kayo, lain kayo ko ang kuhan.
Dili ko kumbi.
Kay, te, lagi dugo ko, lain na sa kong dagmato. Ning, kuhan sa kadali, sirado ko kadali.
Ah, so kaya ko na lang.
Oh, lahi gyud makatuyo, makapiyong gamay, te. May energize og balik.
Oo.
Unsa kay ni, te?
Kambyo ko ni.
Kami lang. six, seven, eight, nine, ten. Meron po. Okay.
So again, usap-usap na naman tayo. Lipat tayo ng pwesto. Ayan. Dito. Pinakita ko lang yung pagkuha ng order sa wholesale yun kasi magpapadeliver siya. So medyo marami-rami din yung in-order niya. Kaya abala na naman si Bossing. May delivery na naman. So binayaran niya muna. Tapos maya-maya ihatid natin yan. So medyo malaki-laki din yung nabayaran niya. Ayan. So all, ayan, two thousand one hundred eighty. So ayan. So actually kalapit lang namin to na tindahan. Nandyan ang banda sa unahan. So dito pa rin sila nag-wholesale sa amin. Kasi minsan hindi hindi rumuruta yung panel. So advantage sa amin yun pag <laughs> pagka walang panel na nagruruta kasi dito sila tumatakbo sa amin. So ayan. Actually, um, ang sasabihin ko pala sana uh, doon sa, ayan na. So ito yung pinagkakaabalahan ko ngayon. <clears throat> Yung sa online selling ko. Kasi grabe no, pag uh, pagka pala papasok ko sa marketplace, ang daming inquiries. So kailangan mo talagang maisa-isa silang replyan. So yun, medyo hindi ako nakapag-upload ng video. Uh, hindi ako naka, yung talagang ma- magharap sa camera, makapag-usap-usap tayo, kagaya ng dati. Kasi medyo na-busy ngayon sa online selling ang tindera. So, nakakatuwa, nakakapagod, pero nakakatuwa kasi worth it yung pagod mo eh. Kasi alam mo pag maraming inquiries, maraming customer, so ang ingay ng motor. Sa'yo pa rin uh, pupunta yung uh, pinagpaguran mo. Yung makikita mo talaga na kahit pagod na pagod ka, at least alam mo na malaki yung income mo. Yung kapag ka, yung uh, moment na yun or yung ar- araw na yun ay pagod ka, ibig sabihin yan, na busy ka, so maraming customer. So malaki ang benta, malaki din ang income, di ba? Ganyan lang yan. Pagka sariling negosyo ang pinagpaguran natin. So medyo giganahan ako dito ngayon sa pag-online selling. Medyo dito ako na B B C ngayon. Kaya hindi ako masyado nakapag-upload ng video na dito sa loob ng tindahan kasi parang dito nakafocus ngayon ang tendera. So, advantage sa atin to mga kasari, kagaya kong tendera kasi while nagbabantay tayo dito sa tindahan, so at the same time, nagki-cater din tayo ng customer dito sa online. Diba? So, pwede pala natin yun gawin. Ngayon ko lang na-discover. So, ayan, may tao na naman.